Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagyayabang na naman nga daw po ngayon si Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang game preview ng laban ng Los Angeles Lakers at Sacramento Kings. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang regular season ay maingay na nga talaga si Anthony Edwards matapos nitong matapang na sabihin na kakayanin nga daw ng bagong lineup ng Minnesota Timberwolves na makabalik sa Western Conference Finals. Ngunit sa hindi nga inaasahan ay hindi nga naging maganda ang simula ng kanilang kampanya ngayong season matapos silang magkaroon lamang ng record na one win at one loss sa kanilang first two games. And guess what mga idol, puro dikit nga ang kanilang laro since muntikan pa nga silang matalong ulit sa kanilang last game laban sa Sacramento Kings kung hindi lamang sa clutch free throws ni Anthony Edwards. Sa madaling salita, hindi katulad last season ay hirap na hirap na nga po sila ngayon na makakuha ng panalo laban sa mga teams na dinodomina lamang nila noon. Kaya nangangahulugan nga nito na imbes na lumakas sila ay humina nga po ang kanilang lineup. Pero sa kabila nga niyan ay naniniwala pa rin nga si Anthony Edwards na makakabalik pa rin sila sa Western Conference Finals. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa game preview ng laban ng Los Angeles Lakers at Sacramento Kings. Pagkatapos lamang nga mga katrops, na manalo ang Lakers sa kanilang game kahapon laban sa Phoenix Suns ay mananatili nga sila sa Crypto dot com Arena para kalabanan sa pangalawang araw ng back-to-back ang kupunan ng Sacramento Kings. At bago pa man nga magsimula ang kanilang laro ay inanunsyo na nga na maglalaro dito ang halos lahat ng kanilang mga manlalaro kagaya na lamang ni LeBron James na nangako na maglalaro siya sa lahat ng kanilang mga laban ngayong season. Yes, hindi nga siya gagamit ng load management hanggang healthy ang kanyang pangangatawan. Bukod nga sa kanya, ay maglalaro rin naman nga dito ang iba pa nilang mga key players at starters. Pero sa kabila nga niyan ay nananatili pa rin ng dehado dito ang Lakers dahil last year pa nga ay hirap ang kanilang team na manalo kontra sa Sacramento Kings. Pero ibang-iba na rin naman nga ang kanilang team dahil bukod sa pagkakaroon nila ng home court advantage ay meron na rin naman nga silang mas mahusay na head coach na nagmamanage sa kanilang team.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.